Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge. Meron pong dumayo at lalaban dito sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, at ito po ay taga Rodriguez, Rizal. Ito ho ang tunay na malayo ang binyahin, nakamotor po ang mga to. Siya ay si Sir Raymond. Sir, bakit naisipan mong mag-challenge?
Para sa anak ko. Mabilang ko ng laruan.
Sana sir, galingan mo sir. Anong trabaho?
Ah, Move It Rider po. Shout out Move It Rider.
So sir, good luck.
Sige po.
So Sir Raymond, ito yung ating challenge. Pag na-break mo yung record na 1 minute and 43 seconds, ayan sir, 9,000 pesos. Nasaksihan mo naman yung isa kaninang sinusundan mo na posible talagang ma-break kung gagalingan mo. Muntik na, 1 seconds na lang. Pero sir, pag hindi mo na-break yung 1 and 43 at na-break mo yung 3 minutes, 4,000 pesos. At pag hindi mo na-break yung dalawa at na-break mo yung 4 minutes and 37 seconds, 3,000. Pag hindi mo sir na-break yung tatlo at naubos mo yan sa looban ng 6 na minuto, 1,500. At pag hindi mo sir naubos, consolation prize, 500 pesos. Okay sir. Sir Raymond, ready? In 3, 2, 1, attack!
What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din, JIGS TVE. Heto ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, JIGS TV. What's up mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol, JIGS TV. Ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din, JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, JIGS TV. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali. Sa pitong ulam at tatlong kanin, kumasa kung malakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS TVE ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din, JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all.
Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV, JIGS TV, Kasakol.
What's up, mga kasakol? Nandito na naman ang inyong katropang mahilig magsakol, Jigs TV.
JIGS TV, Kasakol.
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibagong pulley challenge. Meron na naman pong pumasa sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, isang tubig, at meron pong dumayo.
JIGS TV, Kasakol. JIGS TV, Kasakol. What's up mga kasakol? JIGS TV na. Tara manood tayo. Iba ang sayang at JIGS TV, ito ang hinihintay mo.
At 3 minutes and 33 seconds.
Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol? JIGS TV na. Tara manood tayo. Iba ang sayang at JIGS TV, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol? JIGS TV na. Tara manood tayo. Iba ang sayang at JIGS TV, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV.
Tingala mo, tingala. Tingala ka. Good. Kaya mo yan, tapusin mo na lang. Tingala ulit, tingala.
So mga kasakol, si Sir Raymond, natapos niya. Ang time ni Sir ay 3 minutes and 36 seconds, kaya si Sir ay nanalo ng 3,000 pesos. Sir,
Thank you po.
maraming salamat sir sa pagdayo.
Thank you, sir. Salamat po. So, hindi basta-basta. Iba yung napapanood mo lang, tapos nandun ka na sa personal, medyo talagang nagkakaroon ng ibang-iba talaga sa personal.
Ay, sir, thank you.
Thank you po.